Bango! Ito ang barbecue. Tikim na tayo. Basta ako titikim na.
Barbecue chicken.
Mainit eh. Okay ron. Ito tayo.
Kaya,
Kailangan mahiya na.
may pawis sa kamay ko.
Hmm, subukan kita. Hmm. Sarap? Mainit? <laughs> Sorry.
Wala. Wala.
Kala mainit eh. Hi guys! Ayan, dahil brown out ngayon dito sa amin ng sampung oras!
Rose.
Sampo. At ang Chinox Boy ay medyo naiinip-inip dahil wala silang magawa kundi mag-ikot-ikot dito sa ground. Ayan, pag ihawin natin ang chicken barbecue, tuloy mahilig naman silang mahi, mahilig naman sila eh sa manok. Oh. Ihaw sila ng chicken barbecue. Ayan, ilapag natin. Hawakan mo to, anak. Sila, marunong kayo ha. Marunong ka rin, Tyron.
Hmm.
Sarap yan. Parang Chinox yan. Ah. Thank you. Medyo mahaba-haba ang brownout namin ngayon. At tatlong araw po ito.
Ten days.
Uh, Saturday, Sunday, and Monday.
Tagal.
And Monday.
Tagal. Pero pagdating ng five o'clock, ano na?
Kainit.
Meron ng kuryente. Eh, syempre, nainip-inip ang mga bagets. Wow!
Is on Monday.
Naaamoy agad. Ano? Naaamoy? Parekoy?
And Monday.
Si Otep talaga, si Otep ang magaganyan eh. Ikaw mag-ikot-ikot anak ha. Total kayo mahilig sa manok eh. Ang init pala. <laughs> Ang init pala guys. Iusod natin ng konti. Para yung stick hindi mainitan. Mali pala ako. Wait.
So,
Oh, ba't mo hawakan?
Bango! Yun! Ganun pala. Ganun pala. Saka para hindi masyadong ano, mabigla ang ating barbecue.
Thursday. So, Thursday.
Naaamoy mo na ba, Tyron? Ang napakabangong ulam.
Oh.
Favorite ulam ng dalawa. Iusod natin dito ang apoy, ay ang baga. Sobrang init kasi ngayon guys sa loob. Parang hindi ko ma, ano, makeri na magluto doon sa loob namin.
The Lord know T V.
Hindi makapanood ng T V. May kuryente nga, mainit na eh. Hindi pa kayong brown out.
Have to know.
Yan na! Anak, sige.
Wala pa. Hindi pa pala. Sorry.
Excited.
<laughs> Excited lang. Wala pa pala.
Wait, later.
Nangangamoy na kasi kabango.
Uh, later.
Ang lambot ng aking ano. Ayan, oh. Ah, chicken barbecue, Tyron.
How?
Wala pa.
Dahan-dahanin lang natin. Dumidikit.
Cake only.
Yan.
No
Wala pa yan, anak. Kakaano lang yan.
Wala pa.
Wala ka bang trivia sa manok dyan, ah?
Wala.
<laughs> Kala ko may trivia siya sa manok. <laughs> Kasi mahilig siya sa manok eh.
Gutom lang.
Gutom lang. Anong gusto mo sa manok? Anong part?
Mm, tawag doon. Yung basta malaman.
Malaman. Any part. Basta malaman. Ito ang pinakamahirap lutuin na part. Leg part. Kasi maliit-liit. Lo, lumiliyab. Di bale, malakas naman kasi yung hangin. Kaya ganun.
Oh,
Pangit naman kasi pag mabibigla. Pero ang sarap, grabe ng amoy. Amoy pa lang, ulam na, Tyron.
I'm here.
You're here. Ah!
Sunog ah. Sunog ah.
Alisin natin yung ano, apoy. Iusod natin. Baka masunog ang ating sikon. Bango! Naaamoy nyo na ba?
Yes.
Ulam natin!
Four.
Mga kids. Oh, kabango no? Ito, wala naman itong oil eh. Pwede natin i-ano, isaboy.
Ha. Three.
Para magkaroon pa ng another. Wala yan anak pa masyadong gilid yan eh.
Yeah, control.
Ha?
Control.
<laughs> Pinapractice mo self, ang self-control mo sa manok. Hindi.
Oh,
Hilaw pa naman yan eh. Hindi pa naman yan nakakain. Pagluto na. Oh, di ba?
it's a four.
Ang bango!
Pa.
Kulang pa.
Kulang pa.
Yun, oh.
Yan oh. Ito ang gustong gusto ko sa barbecue, yung amoy.
Ginugutom mo ako.
<laughs> Nagutom na.
Smell.
Smells like. Ayan, nasunog na.
Hindi mahulog. Mahulog.
Sense.
Smells like what?
Sauce. Sauce.
Mga boy Chinox. Nagtandem sa chicken barbecue. Ah.
Di lang naman chinox eh, basta manok.
Sarap. Ah, basta manok. Kaya lang, ang kanilang bansag ay si Boy Chinox.
Smells like a turkey.
Kasi yun ang lagi naming manok.
It is turkey.
Parang mauuna yung iba, magtatanggal tayo ng ano, yung sa dulo, mas mauunang maluto. Like this one, luto na oh.
Ba't na yan?
Tanggalin natin. Yan! Tanggalin natin yung nasusunog na. Dahil nauna siyang naluto.
I hear it.
Naunang naluto yung mga nasa dulo.
Sa dulo. Sa gitna.
Ito oh. Ay, hindi yung dulo, ganito. Ah, amoy lang, amoy.
Uy, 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 mamaya.
Amoy lang.
Pag tapos pag luto na lahat.
Grabe, ang bango.
Ah.
Na-inspire naman yung dalawa.
Expired.
Oo.
Diba? Lapit ng birthday ni Tyron. Lapit ng birthday ng isang Chinox boy.
twenty-five.
Kailan birthday mo?
twenty-five.
Wow! Lapit na!
May
Wow.
twenty fourteen.
Siyempre, ang hahandain namin ay Chinox.
twenty fourteen.
Lahat ng klase dapat.
Siyempre, Chinox.
Go away, okay.
Roasted. Fried chicken.
O sige, roasted, fried chicken.
Asa na ba ba?
Roasted chicken and eh, or roasted chicken
Oh, kainit!
Usok.
Roasted. O sige, sige.
or
Fried chicken. <laughs> Chicken pa rin.
chop you fried chicken turkey.
Chicken pa rin yung nasa isip.
Siyempre.
Tikman nga natin kung luto.
Uy, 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 uy.
Oh, please, please.
Uy, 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 uy. Uy.
Alis natin yung sunog.
Sarap yan.
Aray! Ate kayo tayo dyan. <laughs>
Ay.
Ito tayo sa'yo.
Sarap!
Small
Mainit eh.
little pieces.
Katikman yan, yung parang dami mo.
Mainit eh. Ikot be, ikot.
Yung kaya ko yung chili.
Sarap no?
Kaya hindi ko chili.
Sobrang sarap, guys. Yung ginamit ko nga palang sauce dito ay yung ready-made na na sauce. Kasi, ang sarap-sarap talaga noon. Sobrang favorite talaga namin. Naka-ready na siya. Naka-sachet na. Diba? Ginagawa ngang mas easy yung ating life as mother. Hindi na tayo maggagayat-gayat ng ano, mag, mag, ng mga sibuyas, bawang.
Mother and mother.
Kasi naka-incorporate na doon. Tapos sakto lang rin naman yung alat, hindi siya sobrang alat.
Kaya yan.
Please.
Ito yung gusto ko dito. Kasi, kaya ako namimili ng mga barbecue sauce eh. Nagtatry ako pala ng iba-iba. Para malaman ko kung alin yung, syempre, maalat, kung alin yung hindi. Ayoko namang ipakain ng ipakain sa mga kids na maaalat. Ayan, ito luto na to. Tanggalin na natin. Oh, diba? Para naman yung dulong, ano, iusod na lang natin yan. Kasi yung dito banda, <laughs> hindi pa naluluto. Oh, Tyron. Ano yan? Tikim na! Sige na, kuha na. Sobrang init lang. Ikaw ba?
Mamaya na.
Ulam na lang. Sobrang init lang. Oh, diba? Yung mainit sa loob. Nagpainit pa kami sa barbecuehan. <laughs> Sabi ni Otep, kala ko ba malamig sa labas? <laughs> Mas mainit pala. Ah.
Delicious.
Delicious!
Okay.
Mainit! <laughs> Init! Oh, ito. Okay na to. Yeah! Ito hindi pa. Sarap ng amoy. Hmm, amoy pa lang.
Gutom na ako.
Heaven na sa amoy. Ay, ito ano na pala to. Ube, kuha ka na.
Mamaya.
Ah, ni-reserve talaga yung <laughs> si Tyron din na nakati. Sarap? Approve. Mm. At least approve.
Ang ulam ko yan.
At least approve.
What's cold?
Cold na?
Cold.
Yeah. Oh. Oh, init. Mainit din pala. <laughs> Pinagpawisan din kami ni Otep.
Pork barbecue, barbecue chicken.
Barbecuehan ba naman? Oh, yes!
Barbecue chicken.
Ano ba to?
Cold.
Nakaraos na, natapos na naman kami ng isang school year ng pagpapatuition fee. Another ipon for ano naman, for enrollment by June, by July. Ganun talaga ang buhay ng mga parents.
Ito na yata to.
Hindi pa yan, be.
Brothers and sisters.
Masyadong ano pa yan.
Right here.
Ganun talaga. Ang tuition fee nila Otep dito ay para ding nasa Metro Manila. Medyo ano din.
Manila.
Pag naka-private din kasi dito guys, ay parang Metro Manila rate din.
Metro.
Expensive din talaga. Kaya talagang grabe ang ano, kayod ng parents.
I-ano natin to, ilalim na lang kasi yan, konti na lang. Hindi maluluto itong isa eh, oh. Kasi yung leg part, mas mahirap talaga. Hindi pa to kasi nasa side naman siya. Saka ano yan eh, medyo mas malaman.
Huh?
Bango! Ito ang barbecue. Tikim na tayo. Basta ako titikim na.
Barbecue chicken.
Uy. Mainit eh. Okay ron. Hindi tayo.
Yeah.
Hindi na mahiya na.
May pawis sa kamay ko.
Hmm, subukan kita. Hmm. Sarap? Mainit? <laughs> Sorry.
Wala. Wala.
Kala ko mainit eh.
Wala init.
Mm. Oh, sarap. Wala pang sausawan yan. Hindi na natin kailangan sausawan. Uy, nasunog yung ano. Sa itong dulo. Hindi pa tong likod. Ito kay Lolo tong pakpak. Kay Lolo yung pakpak. Walang aagaw. Ito, luto na to. Hindi kasi magkakapantay ang baga natin, guys. Kaya inaalis ko yung luto na. Sabi, init! Yan. Ito, luto, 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 luto na to.
Wow, ang sarap.
Sarap ang aming ulam.
Dalaw.
Anong ulam nilang Harabas?
Wala.
Ha?
Boys?
Hindi masarap?
Boys.
Tayo, masarap ulam natin, no? Hindi usod mo yun.
Cold barbecue chicken.
Balik-balik ta rin mo.
Masarap. Dalawa.
O, diba?
Dalawa.
Init na. Alright. Konti na lang. Kakain na kami.
Tani.
Siyempre, kanin.
Saan?
Bukod sa chinox, kanin pa, no? Bukod sa manok pala, kanin pa, no?
Saan?
Siyempre, hindi pwedeng walang kanin. Okay.
Two. They coming.
Ayan, guys, sobrang konti na lang. Inip na inip na ang dalawa sa pag-iihaw namin. <laughs> Kaya hinugot ko na sa stick yung mga ready na para makakain na kami.
Hot.
Ayan, okay na to.
Mommy.
Ayan, mga extra balat. Hindi naman na namin kakainin yan. Mga
Mommy.
You know?
gustong kainin ng boys. Yeah.
Yeah.
Yes.
Kain na tayo na. Kakain na kami. Kain na kaming apat.
I'm hungry.
Apat. Ice lol.
Siyempre, kakain kami sa labas. O, dahil parang social kain sa labas. Kasi brown out. O, diba? Finish! Sobrang sarap, guys. Sobrang bango. As in, satisfied talaga ang mga kids.
It's okay.
Sobrang, ano talaga. Yan, iwan-iwanan lang muna natin yan dyan. Ay, ito, luto na to. Ito, balat to eh. Ayan. Ba, mayroong gusto kumain ng balat. Kain na tayo. Oh, let's pray muna. Father, Son, Holy Spirit.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Bless us, O Lord, in these thy gifts from which we are about to receive, from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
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 Me.
Yan. Kain po tayo. Ito na po ang ating masarap na barbecue chicken.
Oh? Chili oil.
Siyempre,
And
ang sa akin, may kapartner na Harabas style chili oil. O, di ba literal na sa labas kami kasi ang init-init sa loob.
wala ko kutsara.
Pakiabot po.
Kamay lang tayo.
Yan oh.
Sige.
Ma'am, pakiabot po.
Sige. Ah, sige.
Pakiabot po.
Ah.
O, kuha. Ah, kanin mo na.
Yung kanin po.
O.
Kanin po.
Ay pong.
Kain! Boys, kain!
Ito.
O, tang. Kuha, tang.
Three points. So, Mang Tomas.
Mang Tomas na sa'yo. O, kuhang Mang Tomas. O.
Ay, sana po din ako.
Mang Tomas ka rin? Wow, Mang Tomas pala sila. Mm. Ako, sili oil. Sili oil! Anak, o, kuha ka ng chicken.
Ano ko na yun ah. Talagang pakpak ah.
Tyron, kilala na yung pakpak.
Yan ba siya?
Oh, parang madami naman.
Hindi man niya, hindi man kumakain ng pakpak si Tyron.
Madami naman.
Yan, yan.
Kumakain ka ba pakpak?
Yun.
Ah, kumakain pala siya ng pakpak, lolo eh. Sorry na lang.
Sorry na.
<laughs>
<laughs>
Sarap.
Ay, ay po. Special ngayon.
Kain po tayo.
Sa labas ng kain. Kumain sa loob.
Mamaya pa kasi ang kuryente namin, guys, five o'clock. Kaya dito muna kami sa labas. Literal na kumain sa labas. Sarap. O, diba? Sarap naman, Tyron. Dad, oh, sarap, oh. Hmm. Dad, kaya naman tubig. Wala kaming tubig, nahihirina na ako.
Inihaw ah.
Dali na.
<clears throat>
Ng tubig.
Sarap, Tyron?
Mm. Sarap pang inihaw.
<laughs> Naisipang mag-ihaw, nainip yung mga, ano eh, Chinox boys. Mm, eh di meron kaming manok. Iba barbecue ko naman talaga. Pero sa kawali lang supposed to be. Eh, sobrang init sa loob ng bahay. Parang hindi ko naman maatim na magluto pa sa kawali. <laughs> Init-init. Tama dilim.
Ito nga, nagkakulimlim ngayon.
Kulimlim nga, Tang.
Parang,
In fairness, kulimlim ngayon, guys. Sa inyo kaya?
Wonder.
Kamusta po sa inyo? Umulan na ba? Mayroong mga lugar na ano, na
Sabi niya.
I want water.
umuulan.
Water.
Mm, English speaking talaga tayo na.
Mm, I want water.
Medyo matigas kami.
Water. Mm. Sir. Sir.
ay, itong, ah, masarap itong ano.
Mm. Sarap! Napakasarap.
Sarap din pala.
Madadagdagan ang aking kanin.
Sarap din pala ketchup.
Masarap, Tang.
Asa
Ito po ang aming tubig. <laughs> Pasalubong na <laughs> bottle, oh.
Mm-hmm.
Sarap. Lasang ice cream. <laughs>
Iwan na rin pera.
Wala nang tubig si Tyron. Mm, Tyron. Sarap! Sarap. Oh, sarap ng hangin. Buti na lang talaga, Tang. Maano ngayon?
<clears throat> Limlim eh.
Mahangin.
Parang ulan.
May mga times kasi talaga, guys, na ano, sobrang kalmada, no, Tang?
Dilim. Init.
Sobrang init. Hindi na nakatiis. <laughs> Sarap. Ano pa?
Oh, ito bro.
Iba mamaya, ano pa yung napawa?
Kanin. Gusto niyo pa? Ayaw mo na?
May ako.
Gusto mo pang kanin?
Ano ito?
Ubusin mo muna yung kanin mo.
Na. <laughs>
Kasi may kanin pa. Mayroon pa siya.
Ah, ito.
Pag naubos yung kanin mo.
Sarap! Bagay na bagay sa chili oil ng Harabas. Harabas style chili oil pala. Mm. Sarap naman.
Nagre-repack sila ng umaga eh.
Mm. Ang lang.
Nagre-repack sila. Yung walang ano, pansili.
Mm.
Chicken na, ano tawag to?
Ah, chicken pastil.
Hmm, yung pastil.
O nga pala, wala pa tayong chicken pastil. Hindi pa ako nakapunta ng Chinox.
Dapat
Kanin pa? Busin mo na yung kanin. Sarap. Tin. Sarap. Enjoy. Enjoy daw siya eh. Enjoy siya sa brown out kasi nakalabas siya sa bahay. <laughs> Kasi pag hindi brown out, nasa loob lang ng bahay eh. Nanonood ka ng T V. Ngayon, walang T V, brown out eh.